Hello everyone! Balik na tayo sa pag-upload mga videos natin sa Japan. So ito yung first video natin sa Kyoto. Kaya't abangan ninyo guys kasi iba-vlog na natin or i-upload na natin yung mga activities na ginawa natin sa Kyoto. Kaya't samahan niyo akong muli guys at sama-sama nating i-explore ang Kyoto.
Ang ganda-ganda naman dito. Ito ang Kyoto Station.
So from Kyoto Station, lalakad ka lang ng mga 2 minutes papunta sa aking hotel. So napaka-convenient niya at napakalapit.
Ito yung included. Ayan, may toothbrush, may ano. Ayan. Tapos, <laughs> ang nakakatawa. Yan, oh. May panghugas. <laughs> Sabon nila. Tapos, yan, yan. Di ko pa picturean yung salamin kasi nakaano na ako. Ayan, kompleto sila. May blower. May aqua pad. Para sa laundry mo siguro. And oh, di ba? Ang ganda. Naghanap ako ng kakainan. Kasi kanina pa ako nagugutom. Hi! Ayan. Hanap tayo ng kainan. Nagugutom na ako, di pa ako kumakain. Di pa ako nagbe-breakfast. Di pa ako kumakain. Ano meron dito? Pwede bang kumain dito? Ano yan? Por Diyos. Ang mamahal mo, 1,600. May pagkain pala ako. Ayan. Ang gaganda dito, oh. Kaya lang, kailangan ko maghanap ng kakainan. Nagugutom na ako. Puro naman yata to shops. Okay. Akyat tayo.
Saan ba? Ay, di mayon. Hindi naman pala kainan. My God, ang bango. Mali. Ay, mali. Mali ako. Wala namang kainan dito. Okay. Tax free counter. Okay. Hanap tayo. Ayun. May eat, eat, eat. Oops, sorry. Ah. Okay. Sabi niya, sightseeing bus doon. Ang Porta Dining restaurant dito sa baba. Baba daw. Okay, baba tayo. Maghanap tayo ng kakainan. Kasi nagugutom na ako. Ayan. Dito na. Porta Dining. Tignan natin. Minori Cafe. Wala namang presyo. Ay, yeah. Walang presyo. Hanap tayo. Nagugutom na talaga ako. Kailangan kong kumain. Craft beer market. Naku. Inom naman pala yan. Hindi naman kain. Okay. Happy hour. Sashimi set meal. Okay. Tignan natin dito. Chicken Caesar salad. Hello. Parang mukbang. <laughs> Ano kaya to? Ano to? Parang pickled ano siya.
Ano to? Ang kaso wala silang kutsara. Paano kaya kainin yung soup? Ay, inumin. Hinihigop ba yan dito? Alam mo dito nilalagyan ng lemon? Ngarag na ako kasi puyat ako. Only refill daw. May sausawan pala. Ni-search ko paano uminom nito. So, tax-free. Tax-free daw siya. Ang daming pagkain, oh. 258 sabi niya. Parang mura-mura to. 198. Ang mura. Ang Listerine nila 698. Magkano yan sa dollars? Yan ang cute, ang dami nila. Oh, 600. Ano yan? Souvenir Japan. Ah, mas mahal dito. Sa Tokyo, 500 lang.
600. Dami oh. 600, 500. Ang mahal naman. Ala, ang dami. Postcard, ang dami. Magtingin nga tayo. 1, 2. Ang galing oh. Ang ganda. Sana hindi bawal. 400. Mga display na prutas. Ano tong mga to? Ang dami. Ano kaya yan? Ayan. Anong hotel to? So, ito naman ang Kyoto. Yan ang Kyoto Tower. Ano tawag dyan? Nidec. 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 Yung iba, Nidec. Andun yung aking hotel, which is very convenient and close to the station. Maghahanap tayo ng magagawa dito. Kasi sobrang napagod ako kahapon at wala akong tulog kagabi. Kaya dito muna ako hahanap ng magagawa. Kyoto Central Post Office. Ayan. Yan, dito sa Kyoto, nakalagay sa mga subway nila, Porta. <laughs> Porta. Ayan ang Gran Via Hotel. Which is nasa taas ng Hotel Gran Via pala. Hotel Gran Via Kyoto. Pasukin natin yung station.
Anong meron dyan? Kyoto Tower Sanju. Nide Kyoto Tower. Sorry naman. Ang galing, oh. Ganda. Grabe naman to. Ang daming escalator. Ang taas. Oh my God, ang bango. Parang kainan dito. Sham Shams. So mabango. What's in here? Skyway. What's in the Skyway? Is it may parang may nagba-barbecue. Tapos pagdating dito may hagdan pa rin. Pagkatapos ng madaming escalator, may hagdan pa rin. My God. So, akyat pa din tayo. Kasi hindi ko pa alam kung ano yung nasa taas. Tapos uwi ako magcha-charge kasi low bat na ako. Okay. Ang ganda pala dito. Oh. So, ayan. Balik na ako sa baba. Muntik pa akong... Saan kaya napunta yun? Saan kaya pupunta yun?
Was actually the only one who wanted to cross
Paano kaya pumunta dyan? Okay. Alamin natin paano makapunta dyan. Kailangan pumasok sa loob. Kaso baka mawala ako. Pag nawala na naman ako, bukas na. Okay. Umpisahan na natin ang baba.
Ang daming tao. Maglakad na tayo kasi sobrang daming escalator nito hanggang sa baba. Pangalawa na yata to ah. Muntik akong madapa kanina. Buti na lang di ako nasugatan. Okay. Tapos, dito. Ang ganda ng ano, ng train station na to. Nakakabilib. Ang ganda. Ang laki. Pero hindi ko napasok kasi ang Tokyo. Dahil wala na akong time nun. Maganda din yun. Ang ganda din ng Tokyo. Sayang, sana pinasok ko. Wala na kasi akong time. Malilate ako sa ano. Malilate ako nun sa Skytree. Kaya hindi na ako masyadong nag-explore sa Tokyo Station. Diyos ko, ang daming escalator. Nakailang escalator na ako. Dami. Uwi muna ako. Ayan, nandito tayo sa rooftop ng JR Station, Kyoto Station. At ito yung view. Ayan. Kahit pala hindi ka umakyat sa tower, ang ganda na dito.